So guys, ito yung ano, uh, isa na mahaba doon sa para sa raffle guys. Sinulit ko na. Talagang eh, apakaangas. Barayong yan guys. Tunay na kulay yan oh. Ayun oh. Yung burl niya. Yan. Pati sa likod. Mas maganda siya personal guys. Yung cellphone ko kasi maputla eh. So yan siya guys, scabbard. Wastari luad yung profile ng blade, seventeen inches. Mahigit ata yung ano, binalagon yung labor. Labor or ukit. Or yung blade na naka-engrave sa blade. Carabao horn. Carabao horn to guys na pinaniki. Tingnan yung detalye. Ganyan magdetalye guys. You know, may mga bahid pa ng kikil. Ganda. Yung detalye ng pinaniki namin. Naka full brass siya guys. Full brass. And salang natin guys sa paper cut test. So yun siya. So yun guys, napakatalas niya, diba? At sa ahit naman guys, ahit naman natin. So yun guys, yun siya katalas.
So, siya yung ano, siya yung siguro, siya yung magiging pang-sampo na draw guys. Siya yung magiging last draw. Or siguro, ito yung magiging panglima. Ingay ng bingala. Ito yung magiging panlima, yung Marabical yung pang sampo. Siguro, pag-usapan na lang siguro. Kung basta kulang na ako ng isa. Pero andun na guys, uh, almost ano na, ninety percent tapos na. So, ito yung sa kong mahaba guys, isasalang. Napaka-solid niyan. Tunay na barayong yan guys. Barayong talaga yan. Tigas ng barayong. Barayong. So patalastas ko rin to guys. Ito yung kasama nung mga gawa nila Alex. Tinapos ko na ngayon, ay kanina. So yung ukit dito na yan. Ako, ako na nag-ukit niyan kanina. Binalagon, nilagyan ko ng binalagon. And yung scabbard niya, hindi yan Marabical guys. Tabangag to. Pero nag black paint, nag black paint ako. Kasi yun, hindi ko gusto yung ano, hindi ko gusto yung pattern nung kahoy niya. Kaya sabi ko ano na lang, black paint na lang. Pero honest naman ako, sasabihin ko talaga hindi Marabical to guys. Totoo yan, hindi Marabical to. Mala, tabangag lang to. And sa ukit, ang dinagdag ko lang dyan, ito. Yan, ako ang dagdag dyan, ito. Dito wala na, wala na. Ito lang, konting to. And sa blade, itong ukit na to, ako na niyan. Tapos yung forma ng edge ng ano niya, talim. Ginawa ko siyang asymmetrical guys. Naka semi-convex yan, pabor sa kanan. Goods yung, goods yung ano, yung spine niya. Kapal. Maganda pang service. Ang pinupuna ko lang talaga lagi sa gawa nila, pero wala naman tayong magagawa kasi yun nga ang kinasanayan nila. Yung grip guys, talagang yun lang yung pinupuna ko sa kanila. Mano masyado, maiksi masyado. Ayun o. Maiksi masyado guys. So ang rason kasi nila, maiksi naman daw kasi yung blade. Eh kahit na siguro, mas maganda yung ano, mas maganda yung mas maganda yung mahaba. Naglalaro yung kamay mo sa grip. Konting diferensya ng trese, trese to eh. Ito disisiyete to. Yung Wastari luwad na yan. Ito Wastari luwad lang doon. Pero dahil thirteen inches siya, ang tawag sa kanya ay panabang-tabang. So paper cut test din natin guys, para malaman natin matalas. Matalas yan kasi ako nagpatalas dito eh.
Clean cut yan guys. Ako nagpatalas nito eh. Kaya imposibleng hindi tumalas yan. So yun, sa ganitong itak kasi guys, ang kahinaan nito, alam nyo kung alin, yung, yung tip niya. Na, kasi taper siya, tsaka maliit na yung ano, yung kahinaan niyan, yung tip. So yun, clean cut siya guys. So tatlo na sila guys. <laughs> Kalat naman. Tatlo na sila guys na for sale ko. Pare-pares lang yan, two eight fifty guys. Mura na yan kasi kung gawa namin medyo ano, tas kasi iba, iba rin yun gawa namin. Ipapaalala ko lang, yung gustong sumali sa raffle, mag-P M na agad kasi by December thirty na twelve noon, ikakat na natin yung pagtanggap ng sasali sa raffle guys. Ang solid ng mga prices ngayon guys. Talagang ah ah. Pakaangas talaga ito. Di ba? Malayo sa gawa namin. Pero hindi ko pinagkukumpara. Hindi rin naman natin sila masisi. Yun ang kinasanayan. So yun guys, yung tatlong yan, for, so, for sale sila. Ito hindi to for sale kasi salang to sa raffle. So yun, so yun lang guys. Magandang hapon sa lahat.